Set 4. 110 na lang pera mo, Kuya Mark. 930, 270. 1-2. 1-2 pera mo sa'yo.
Ipapagaling na itong dalawa.
Hindi sumako.
Pakiting.
Hindi na yung bakit ko.
May bago ka lang, idol.
Hindi na yata yung idol si Melvin.
Hindi rin ah. Talaga hindi ko magiging idol yun.
Idol mo kamo noon yan. Nung una-una ako rito, una-una kita nakita rito.
Hindi mo na idol yun.
Idol mo pala si Melvin eh.
Hindi mo na idol yun. Hindi naman pala magaling.
Eh, pero idol mo kamo dati.
Hindi. Kaya hindi ko magiging idol yun. Hindi marunong.
Oh, kala ko idol mo sa Papogian. <laughs> Ah. Idol mo sa Papogian?
Oh, di ba niya?
Okay mo sa'yo. Sabi niya, pogi siya eh. Sa tournament nga daw, kung may papogian sa tournament, champion na daw siya. Sabi niya sa GC. Lahat ng kasali. Tanong mo sa kanya pag nakita mo na eh. Oo.
Hindi siya mo. Hindi siya na.
Kuya Melvin, champion ka pala sa papogian. <laughs>
Hindi siya na kami.
Ha?
Hindi siya na.
10-0 na ako ha.
Hindi masusura eh. Sa laro eh. Magaling ang sa laro. Sanay walang shoot. Shoot, palpak. Kalapit-lapit sinushoot niya, hindi pa mo
Ako na. Eh, swerte lang oh.
Binigay oh.
Masarap yan. Gusto ko yan ah. Yung aking binigay niya. Ang ganda nun ah. Dito. Gusto ko yun.
Uy na. Patanong mo kay Russell, anong oras na? Kaya sige, anong oras na?
Basta.
Aga ba?
Alas 3 na.
Sablay talo.
Uwi na ako, pag hindi ka nakalaro.
Ano, mapapagawa ko na ng payong isa kumpol. Para may abangan maglalaro.
Sabalat!
Putang na, dumiretso pa.
Sabalat.
Dumiretso eh! Gago naman tira yan.
Hindi lang tuwid mo sana, kahit may scratch, baka bumangon pa. Hirap bagsakan yung gano'n.
Talo pa.
May tumatawag kay si Kyo. Tumatawag kay si Kyo.
Ay, nako.
Ayun na.
May tumatawag kay si Kyo.
Oh.
May tumatawag kay si Kyo.
Talo.
Tumatawag kay si Kyo.
Hello. Dito ako sa labas.
Papalakan.
Dito ako sa labas.
Masakit!
Punas na, punas. Pagkatapos ng ano.
Dito ako sa labas, kadarating ko lang.
Ano, hina.
Ilang blessing eh.
Pasok eh.
Dito ako sa labas tagmo.
Papatro sana na kaya sa.
Pina-blessing mo.
Wala pa patro.
Ayun na, ayun na, galit.
Putang na naman. Lakas oh. Wala talaga. Murder.
Devin Jensen!
Huh. Murder.
Putang nakaharap na 8.
Si Tote, nagtatanong na naman eh. Si Tote, yung babae. Pa-practice muna daw siya, dadayo siya dito. Kakalabanin ka daw.
Tomboy?
Saka si Jensen. Si Tomboy, oh.
Yung tomboy na ano? Uy, magaling naman.
Saka si, ano daw, si Jordan.
Kahit pa paano shooter din yan eh. Mga Rosel. Kahit pa paano shooter naman din. Kaya lang, minsan di makashoot.
Tira mo na. Ay. Diskarte, boss. Diskarte. Wala.
Parang si Melvin din eh. Kinalaban din niya babae kaya.
Wala. Kausap naman.
Tanghali pa.
Sigado.
Pati yung mga nagbabarkada damay.
Pagsiga ka mga ano, alas 5. Mga 4.
Hindi ngayon, nakakita ganyan. Nakakabara.
Wala makakawin sa cross ah.
4, 5. Pinasal na pagkatapos na.
Uy. Ano to?
Ay!
Aklas! Okay, pag gumalaw yung 8, bad shot. Bad!
Sarap sa tama.
Wala talagang lusot.
Hindi, nakaso ako sa dito.
May lusot siya kaso nga lang walang pasok.
Ano dito pa yung walang pasok?
Oo. Manipis yung tama.
Sabi na rin.
Ano yun?
Kapitan talaga.
Ito pa na ilagay.
<laughs>
Tibay naman ng pakitin mo.
Ops!
Swerte!
Yan!
Lusot!
Wala.
Kumarang, buti doon din eh.
Tibay ng pakitin. Ah, tibay pakitin niya.
Buti doon din eh.
Palakas. Pati ba na, no?
Padahan.
Hmm?
Padahan.
Pwede mo naman, oras.
Uy!
Wala oh.
Pinasan, oh.
Aga-aga. <laughs> Diretso!
Mm.
Eh, huwag kasi depensa eh. Tuloy ko naman sa cross. Puputok. Lakas.
Good!
Ay, diretso oh.
Nagawa pa ng paraan.
Ay ka. Ngayon. Okay na?
Ay.
Cross the ball.
Uy, marang ko.
Puta naman, hindi na naman sumagat.
Sabi na ba, talo.
Ano sumagat na?
Sabi na nga ba. Talo.
Bigay. Ang sabaw.
Ay, masyang sana.
All bearing!
Ano nagawa mo ito?
Yun, sana.
Hindi naman murder, nakaka all bearing naman.
Olby!
Ah, Penoy, balot.
Ayan.
Oh, tayo dito tinamaan. Patay na naman.
Balot daw ah.
Ayan,
Balot, balot.
Natan man lang ang pipili.
Pasuki, Penoy, balot. Ay, gusto mag Penoy, balot dyan. Teng. O, suki. Penoy, balot. Nagkarga. Nagkarga na. Nagkarga yan. Ah, 330 lang. Te, Penoy, balot. 2.25 yung Penoy.
Ayun.
Pula sa looban, wala na, wala.
Ha?
Wala na yung pula.
Saan?
Looban.
Pre! Hindi man lang nagagawin
Pasuyo nga.
Tubig.
ng loob, ano?
Hindi pa nagagawa dyan.
Hindi. Hindi ako pumapasok doon. May ano kasi doon.
Ha?
Meron nagkukan doon, may nagtitinda.
Wala?
Ah, si Milo.
Nagagalaw yung isa.
Umali. Nandiyan nagkukan doon. Nakakaya. Sa barrio.
Dapat sa sabungan, nagtitinda ka. Sabungan.
Sa buwan.
Oo.
Hindi man doon nakapasok doon.
Daming tao doon. Kahit sa labas ka lang. Oo, ang dami ah. Sa labas sa betingan, ang daming tao doon.
Ay, baka puro tao lang, <laughs> hindi na bibili.
Siyempre, mapabili mo man lang yung one part doon. Hindi malaking bagay.
Madaming tao doon, kaya Russell.
Oo, ang daming tao doon.
Lalo na may sakla pa doon.
Oo,
May sakla pa doon.
ang daming tao doon.
Ay, sa klasa ka, sabungan.
May mga sakla, sabong. Sasakla rin kaya Russell.
Waiting.
May sakla rin doon. Sa gilid.
Wow!
Ang layo naman pag-abang layo eh.
Ah, nag-joker.
Mama, pero
Oh, iba ka na.
Uy!
Mahirap pa yung
Swerte ah.
Iba!
ay ginawa ko.
Set.
Upo nga ako tayo, ubos.
Yun lang.
Aroy! Nabati.
Madali lang pala nahirapan sila.
Ball bearing ne.
Malayo.
Kung ano mahirap yung mga dali.
Ay, kalakas!
Ang lakas din ng printer.
Oy!
Oba!
Perfect.
Bautak ka.
Ganda ng pagkakamali.
Open.
Wala, may na. Mga na. Uy! Doon pa kayo. Tira.
Yun lang.
Yun lang. Last ball.
Ba't hindi mo siya pa siguro ito?
Pero kung bumangag yun, mas lalapitan eh.
Binigyan pa ng pagkakataon eh.
Tututuwa. Ay!
Talaga oh.
Talaga!
<laughs> Wali mahirap eh.
Swerte na.
Kaya nadadali eh.
Wala pa. May picture pa.
Aba na eh.
Anim po. Dapat na.
Ah.
Pare pa.
Parang na rin.
Uy!
Oh!
Putang ina mo na.
Oh, nako.
Parehas na eh. Parehas ang kanila.
Lakas ng tira.
Match lang.
Ah, umalis.
Putang na, bigay sa kanya to.
Talaga.
Tapos tumira ka last ball, win.
Oh.
All two set. All two set ha.
<laughs> Talagang benta ko, huwag hindi nakuha. <laughs>
Kaya nga sinigurado ko na dito.
Tabla lang kayo sa set.
Ah, balot, balot kayo.